Hello everyone! Magandang hapon! Welcome sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. Ako po si Len, ang inyong mama plantita. Hali po at samahan niyo ako ngayong hapon at mag-a-update tayo sa aking mga dendrobium na kung saan yung kinuhaan natin ng mga flower. Ano kaya ang nangyari? Sila ba ay nagkakikis or wala pa? At nandito nga po tayo sa ating nagagandahang mga dendrobium orchids. At ipapakita ko sa inyo ngayon ang mga resulta ng mga pinutol natin. At i-update ko din sa inyo yung iba pang mga orchids at yung banda na nabali. I-update ko din kayo. Ayan, at ito nga sila. Ayan. Ito, napakaganda pa rin ni Red Wine. Ayan, ang ganda-ganda. Siya ay one month and one week na. Pero napakaganda pa rin at napakabango ng kanyang flower. Ganon din ito. Ito ay hindi lang ito one month and one week kasi mas nauna itong mag-bloom kay Red Wine. Ito ay nakapag-bloom na, si Red Wine ay wala pa. Ganon din itong si Lady Splash. Ayan, mas nauna sila pero ayan, press na press pa rin yung kanyang flower. At ito ang kagandahan, may flower na naman dito sa kabila. Ayan oh, kung nakikita nyo may spike. Ayan, mahaba na at malapit na din ito. Ayan. At ito pa, mayroon pang isa. Ayan, at yan nga guys, maraming flower na naman. Habang hindi pa na tatanggal itong si Red Wine, may flower na naman. Itong isa. Ito hindi ito si Red Wine. Ito hindi ito si Red Wine. Ito may flower, kundi ito. Hindi ko alam ang I D nito, pero ito siya. Pero di ba kung natatandaan nyo, ba, bago mag-flower si Red Wine, may flower ito na maganda din. At ngayon may flower nga ulit. At ayan. At wow, may nakita. May nasilip na naman ako. Guys, ayan, may flower na naman din ang isang, ito. Ito, hindi pa natatanggal, oh. Si Snow Angel. Yan, may flower din. Malaki din ang flower ni Snow Angel. Ayan, oh. Ayan, si Snow Angel ay may spike na naman. Ayan, oh, yung spike ni Snow Angel. Yan, another spike sa bago niyang kikis. Ito yung da naunang kikis at may spike ulit. Ayan, guys, ang aking mga dendrobium ngayon. At puntahan natin yung pinutol natin ang mga flower. Ito na, kung natatandaan nyo, yung ito yung nasira ng nahulugan ng puno ng niyog, ah, puno, bunga. Yan. Pinutol natin yung mga spike nila. At ito, di ba nga mayroon, ano, mayroon siyang spike. Kinain, oh. Kinain. Hindi ko alam kung anong kumain. May tumubo na siyang spike, kaso kinain. Ayan, oh. Kinain yung spike niya na tumubo. Ah, spike na kikis. Ganon din ito. Yan, oh, kinain. At may pasulpot na naman. Sana hindi makain. Ah, dalawa. Ito pa, oh. Ito sa taas may pasulpot. Yan, oh, bumubukol. Yan. Tapos mayroon pa sa baba, oh. Ayan, oh. Yan.
Ayan po yung ating pinutulan ng bulaklak. Nagkaroon siya ng kikis kaso kinain. At ito yung iba. Ito. Ito yung isa. Nagkaroon din ng kikis. Pinutol natin ito. Ayan o, yung pinutol natin, yung mahaba yan, ang kuha na parang kulay lavender yung kanyang ano. Ayan, may kikis na siya. Muntik na din niyang makain, pero mabilis siya kasi lumaki. After seven days, mabilis siyang ano, lumaki. seven days na kasi kung natatandaan nyo yung video ko na yon, yung pinakita ko sa inyo na pinutulan ko siya na sila ng mga flower bago ako naglinis doon sa mga orchid sa, sa likod ko. Ayan. Bago ako dyan naglinis ng mga damo. At ito nga, na may kikis na siya. At ayan o, muntik na siya talaga mga ka-L G. Dahil talagang kinain siya. Naagapan ko lang. Hindi, hindi napudpud yung kanyang pinakang ano talaga. Kaya sumulpot ulit yung dahon. At buti mabilis siyang lumaki. Sa seven days na ano, na pagputol ko ng ano, wala pa. Bali parang pasulpot pa lang, bumubukol pa lang yung kanyang kikis. Pagputol ko, bigla siyang lumaki. At ayan nga, muntik na. Muntik na talaga siyang kainin. At itong iba naman, ayan, bumubukol na din. Oh. Mayroon na din dito sa kabila. Yan oh. Yan oh, ayan. Ayan siya oh. Yan oh, yan. Ito. Yan oh. Hindi pa masyadong ano kasi ay hindi pa siya nalitaw sa ano. Pero ayan oh, maano na yung bukol niya oh. Tapos ito, ayan oh, mayroon din. Nabukol na din siya. Pero ito ang pinakamabilis. Kasi yung pinutol ko siya may bukol na talagang umuumbok na. Tapos yung pinutol ko ay bigla lang, bigla lang siyang nag-ano. Ganon din sana ito oh. Ganon din sana ito kaso ayan, kinain nga. Kinain yung kanyang kikis. Kaya hindi natuloy. Kaya siguro naudlot. Ayan, may pasulpot na naman. At ganon din dito. Ito, ayan. May kikis na din siya. Yung kung natatandaan nyo, kinain din yung una niyang kikis. Ayan oh, sa likod. Ayan. Kinain din niyang una niyang kikis. Yan oh. Yan, sa likod, kinain. Tapos ito may kikis din ulit. Yan, malaki na siya. After seven days. Pero ito, niya, pag hindi sana kinain yung kikis niya, ay may flower pa rin siya. Kahit may flower pa rin, ay may kikis. At ayan, hindi lang, hindi lang dalawa yung naging kikis niya ulit. Ito, oh, mayroon pa sana yan, oh. Yan. Yan, oh, mayroon pa. Yan, oh. Kaso kinain din. Sabay sana sila nitong isa. Ito, sabay sana nitong dito. Kaso kinain. Tapos ayan, may pa-spike. Yan.
May pa-spike siya. Ayan guys, diba? Ayan ang aking mga dendrobium. Ito, ito na lang ang natitira kay yellow brown leaves. Ayan. Yan na lang natitirang flower niya. At gugupitin ko na din itong isa. Tapos ang gagawin ko, isi-separate ko ito para dumami sila diyan sa isang pot. At ito din, dito din ay may another update ako. Ayan, malalago na. <clears throat> Ayan, itong aking si ano, ayan oh, may kikis, si aking Pretty Doll. At may spike na pasulpot. Ayan oh. Ayan, may spike na pasulpot si Pretty Doll. At sana madagdagan pa. Ayan, itong si Alien, ay ayan, kahit isa lang ang flower ay tumagal pa rin. Itong kanyang flower ay one month and two weeks na. Si Alien, kahit nag-iisa lang. one month and two weeks. Ayan guys, at ito yung mga kikis na yung nagdadamo ako, seven days. Na muntik ko nang mahila, mabali, kasi yung mga damo, ayan, may mga damo nga ulit. Ayan oh. Malaki na. At ayun ang isa, may kikis na din. Ayan oh, may kikis na siya. Ayan guys, yung aking mga update sa aking mga dendrobium. Ayan, ito ang laki na. Laki na ng kanyang kikis. Ganon din ito oh. Yan, namuntik ko na ding mahila. Yan, kikis na yan. Ayan, at punta naman tayo sa ating banda. Yan. I-update natin ang ating banda, mga ka-L G. At ito na nga mga ka-L G, yung ating banda na nabali. Ito, four months ago, yung nahulugan ng ano ng nyog. Ayan, madami na kasing mga nakakalat na mga another bulaklak din. Ayan oh. Natutuyot na kaso. Ayan oh, natutuyot na sila kasi ay wala nang tubig ako dito. Ayan, aalisin natin ito. Na ano na. Na ano na itong mga ano ko dito. <clears throat> Ayan guys, tanggalin natin itong ibang mga, ayan. Putulin natin muna. Ayan guys. At ito na nga yung banda na nahulugan ng nyo, ng dahon ng nyog. Ayan, kung nakikita nyo guys, may bago na naman siyang bulaklak ngayong March. After four months. Yan, four months siya nahulugan ng nyog. Ito, yung nabali niya. Ayan, tapos nagkaroon siya ng, pagkabali niya, nagkaroon siya ng spike. Bali ito. Ito siya. Ito oh. Ayan siya. Putulin natin. Ito. Ayan siya guys.
Ayan, nagkaroon siya ng spike. Pagkabali niya nung kanyang crown. Tapos, nagkaroon ulit siya ng spike. Dalawa. Ito. Ito, yung dalawa niya, nagkaroon siya ng dalawang spike. Another nung, ano, pagkaroon ng pagkabali. At pagkatapos ay nagkaroon ulit ng, ano, bali tatlong spike na ang nakaraan. Simula nung mabali siya. Bali tatlong spike na. Tapos ito pang-apat. Napakaganda itong pang-apat. Ang daming pla-, ang daming ano niya. Ayan, akala ko suhi ang susulpot sa kanya. Pero ayan guys, bulaklak pa rin. Wala pa ring suhi or kikis ang aking nabaling banda. Pero napakaganda ng kanyang flower. Ayan, ang aking nabali na banda nung nahulugan siya ng dahon ng nyug. At ito naman, yung kaputol niya, i-update ko sa inyo. Kaso tuyot na, tuyot siya. Walang dilig. Yung kanyang nabali, di ba sabi ko kung fifty-fifty yung pag-asa niya? Or mag, kung mabubuhay ba siya o hindi, may nag-comment nga sa aking video na yon na baka hindi na mabuhay kasi ay mura pa yung naputol na crown or pinakang talbos nung banda. At ito nga, ipapakita ko sa inyo after four months. Kaso tuyot, walang dilig. Dahil tat-, ilang araw na siyang walang dilig. Ito, nagkaroon siya ng ugat. Ayan. Ito na yung nabali na banda. After four months, nagkaroon na siya ng, ma, ano na sana siya, ma, ma healthy sana siya. Kaso itong mga huling araw nga, walang tubig, hindi ko siya nadidiligan. Ay sa, ang ano na may dalawang araw, tatlong araw lang hindi madiligan talagang, lalo't hindi pa nakakapit yung kanyang ugat. Ayan, oh, hindi pa nakakakapit. Wala pang kinakapitan na ano yung kanyang ugat. Pero i-ano ko siya, ilagay ko muna siya sa water. Yan, para bumalik yung kanyang sigla. At ito nga guys, ha, update ko sa aking isa pang na banda na nabali. One month ago naman, yung nahulugan ng wire ng kuryente. Pero ayan, buhay pa siya. At ayan nga, medyo kulubot na din yung kanyang, ano kasi, walang ang tubig. Walang ano, pero hindi siya patay. Ayan. At one month ago, ganyan pa rin siya. Yan, wala pa, wala pa ring ugat, pero sa tingin ko ay mabubuhay din siya. Tulad ng isa na nagkaroon na ng ugat. At ito, yung kanyang nabalian na puno, yung nahulugan ng wire ng kuryente, pag, pagputol ng mga ng kahoy na pinasinso. Ayan. Ito na. Ito na siya, mga ka-L G. Ayan, kaso ang daming na, na, nakapulupot na baging. Kaya tanggalin muna natin itong baging. Ayan, para makita nyo talaga ng malinaw. Ayan, tanggalin natin. Para makita nyo siya ng malinaw. At ito na nga siya. Wala nang nakaharang. Kaso ay masilaw.
At ito na nga guys, ipapakita ko sa inyo yung naputol. After niya maputol, one month ago, ito na siya guys. Atin siyang ilalabas dito sa isa. Ayan o. Ayan. Yan, linabas ko siya sa isa. Ayan. One month ago, may spike siya. Ayan. Dalawa. Ayan yung isa. One month ago, nagkaroon siya ng spike. Ayan yung pinutulan niya, naputol. At ayan, tumubo ang dalawang spike one month ago. Ayan na yung aking banda na naputol. Walang spike, ah, walang kikis, pero may mga spike. Ayan, dalawa. At mahaba na. Makikita ko na ang flower nito. Hindi ko pa nakita ang flower niya kung anong kulay. Kung same pa rin ang color ng iba kong mga banda or bagong kulay na naman siya. Ayan guys. At healthy healthy yung kanyang dalawang spike. Ayan ang aking banda. At napakaganda nila. Kaya ang gagawin ko dyan, pag yan natanggal na ang flower, puputulin ko na lang kasi may ugat naman para padamihin ulit. Ito kasi oh, may ugat na siyang mahaba. Ayan oh, dalawa. Dalawa. Kaya pwede ko siya ditong putulin para magkaroon siya ulit ng kikis. Kasi mag-ano na ito, eh, magsusuhi na din ito kasi may ano siya, may ugat. O baka mag-flower ulit. Ayan. For the first time, makikita ko na yung kanyang flower. At yung sana yung iba, ganun din. Yan guys, yung aking update sa aking mga dendrobium at banda na naputol ng mga hindi sinasadyang pagkakataon. At ito din yung aking mga dendrobium na niripat or nilagay ko sa pot. Ayan, after six months, ito, pagkalagay ko, yan, nagkaroon siya ng ano, magandang flower. Ito ay mga chinap-chop ko dati. Yung kanyang mother plant ay nandoon, si Green Wings. At ito, na, ito yung kanyang mga chinap-chop ko dati. At ayan, ang gaganda na. At ito, another, bagong lagay ko dito, ginawan ko. Ayan oh, ginawa ko. Bagong lagay ko sa pot at sa plastic bottle. Ayan guys, yung update ko sa aking mga dendrobium for today's. Thank you for watching. Thank you sa pagsama. Thank you sa inyong suporta at sa lahat ng nakasubscribe, maraming salamat. At sa lahat ng hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman. At pa-share na din. At huwag niyong kakalimutan ang notification bell para updated kayo palagi sa mga susunod ko pang video. Ayan, thank you everyone. Thank you sa inyong lahat. Team Promote, thank you. Thank you sa aking mga sisi. Plant lover, thank you. At sa lahat ng sumusuporta, at sa aming napakabait na admin, thank you. Sis Nori Uganya Official, ayan, pass. Visit na lang sa kanyang channel at pasupport na din. Thank you everyone. God bless and see you again sa susunod ko pang video. Bye-bye! At sana nagustuhan niyo po itong aking video for today.